Guys, good morning. Welcome to my vlog. For today's video guys, nandito kami ngayon sa tapunan ng basura guys. Tinapon namin yung tirang basura kahapon. Ayan guys, tinabunan ko na guys. At lalagyan na natin ng ano ng nyog para hindi anuin ng aso, kalkalin. Guys, tapos na guys. Naglakad na lang kami guys kasi ang hirap ng daanan dito guys. Tara guys, samahan nyo kami guys. Babalik na kami dun sa tricycle. Iniwan namin yung tricycle dun sa unahan. Kasi yung daanan dito guys, ang hirap. Hindi makaabante yung tricycle. Nahuhukay yung putik ng gulong. Kaya naglakad na lang kami guys. Kasama ko pala ang aking mag-ina. Yan yung tagatulak, yung asawa ko. Naglakad na lang kami guys. Medyo malayo-layo pa to guys. Pero kakayanin guys. Para sa pamilya, para sa future. Yan guys, malapit na tayo guys sa tricycle. Tamang pabalik na kami sa amin tinutuluyan. Guys, nandito na tayo guys. Tignan nyo naman kasi yung daanan guys. Ayan guys, so pag maulan, hirap dumaan dito ng tricycle. Ayan oh. Butas-butas na daanan ng gulong. Ang hirap niyan. Hirap makaabante yung tricycle. Kaya naglakad na lang kami guys. Kami uwi na guys. Kung nagustuhan nyo ang aking video guys, huwag nyong kalimutan mag-subscribe and like and share na rin.